Handa raw si Pangulong Duterte na patawan ng pardon ng mga pulis at sundalong mako-convict dahil sa human rights violations, lalo na kung may kaugnayan ito sa kampanya kontra droga. Pero inalmahan niya ng isang senador. Umaaksyon si Zoni Reyes Esguerra.
Halos isang linggo na mula nang bumanat ang European Union kontra sa drug war ng Administrasyon Duterte. Pero ang Pangulo tuloy pa rin ang pagbuelta kahapon sa Oriental Mindoro kahit pa may ilang taga-Europa sa audience.
Kayo ba naniniwala na political prisoner si De Lima? Na oh, pinaparelease ng EU kasi political prisoner daw yung sa politika. Anak na. Ah, tapos ako patuloy ang ipakulong. Buang ito.
Naniniwala naman ang Pangulo na posibleng may mga vigilanteng nagkukusang sumali sa kampanya kontra kriminalidad. Posible raw na nahimok sila sa kanyang pananalita.
Yung vigilantes, totoo yan. Nakuha nila sa akin yan kasi sabi ko kung ako, taga rito ako, ama ko. Tapos ang babaeng anak ko na rape dyan, pinatay ng mga adik. Wala akong gawin. Magbili ako ng baril, magbili ako ng silencer, maglalakad ako dito, hahanapin ko kayo. Pag naabutan ko kayo, talagang pak, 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 pak.
Isa pa sa tila ipinagtanggol ng Pangulo sa kanyang talumpati ang mga pulis at militar na naakusahan daw ng paglabag sa human rights. Sagot ng Pangulo, handa raw siyang ipagtanggol ang mga ito, lalo't sumusunod lang naman sila sa kanyang utos.
So any policeman or military man charged for killing those bastards, they will have my protection. Do not, you can charge them with anything. Mag-exhibition ako. Alam mo kung ano, Congressman? They go to court. I said, no more trial. Plead guilty. Guilty. Then, dalhin mo doon sa judge. Pardon. Absolute.
Pumalag sa pahayag na ito ng Pangulo si Senator Grace Poe. Bagamat may kapangyarihan magpardon ng Chief Executive, magiging taliwas naman daw ito sa pagsisikap na mapalakas ang legal institution ng bansa. Maling senyales rin daw ang ipapakita nito sa mga pulis dahil posibleng baliwalain na lang nila ang batas dahil pwede naman silang patawarin. Payo naman ng Commission on Human Rights, aksyonan ng PNP ang mga kaso ng extrajudicial killings. Yan ay para patunayang di nila ito kinukonsinti.
Doon naman sa mga vigilante killings, napaka-importante na ipakita ng gobyerno na hindi sila nagto-tolerate or nag-a-agree or nagko-condone doon sa mga insidenteng iyon. Kasi kapag pinakita nila na masigasig ang kanilang investigasyon, pinapakita nila na hindi nila tinotolerate or meron silang kondemnasyon doon sa mga nangyayaring patayan.
Umaaksyon, Son Reyes Esguerra, News 5.